Hi everyone! Welcome to my YouTube channel! In this video is, isi-share ko po sa inyo yung gamot sa sipon na gamit ko sa mga anak ko. And some tips kung ano ba yung mga pwedeng gawin kapag may sipon ng bata. Disclaimer po, hindi po ako doctor, hindi po ako eksperto sa bagay na to. Yung i-share ko po dito ay based po sa experience ko as a mother. It is always best to consult your doctor pa rin po. So, saan po ba nakukuha ang sipon? Ang sipon po is pwede po siyang makuha through viral infection. So kapag may nakakasama or nakakasalamuha tayo na may sipon, is pwede po tayong mahawaan. Second is pwede pong dahil sa malamig na panahon. Kapag malamig po yung panahon, is prone po sa sipon. And last is maaaring dahil sa allergy. Kapag yung sipon po is wala po siyang color, and then bahi ng bahi tapos pabalik-balik, is possible na allergy po yan. So kapag may sipon yung mga bata, ano ba yung mga pwedeng gawin? First po is hydrate. So more on liquids po. Painumin po natin sila ng maraming tubig. Pero kapag below six months is hindi pa po pwede yung tubig, kaya bigyan na lang po natin sila ng milk. Kung breastfeeding po kayo is mas maganda po yun kasi yung breast milk po is meron po siyang natural antibodies na nakakatulong para labanan yung sakit. Kaya mas mabilis pong gumaling kapag breastfeeding. And then kung pwede na silang kumain ng prutas is pakainin po natin sila. Lalo na po yung mga citrus gaya ng orange kasi mayaman po yun sa vitamin C. Yung vitamin C is nakakatulong po yun para palakasin yung immune system nila. So, pakainin po natin sila ng mga masusustansyang pagkain gaya ng gulay. Kung may malunggay po sa inyo is maganda po yun kasi yung malunggay is mayaman po siya sa vitamin C and uh, herbal na gamot din po siya sa sipon. So yung ginagawa po is hinuhugasan po yung dahon and then dinidikdik tapos binabalot po siya sa malinis na tela tapos pinipiga. And then yung katas po nun, yun po yung pinapainom sa bata. Pero minsan dahil nga sa lasa is mahirap pong painumin yung mga bata. Kaya mas maganda kapag ihalo na lang po ninyo sa mga ulam gaya ng tinola or mas mainam kung gawan po ninyo sila ng malunggay soup. And then may gamit po akong gamot sa sipon sa mga anak ko. Ito nga po yung Disudrin. Itong Disudrin is nakakatulong po siya para sa baradong ilong, runny nose, itchy, watery eyes, sneezing, tapos allergy na associated sa sipon. Itong Disudrin is product po siya ng Unilab. So yung Unilab is well-known and trusted brand po siya when it comes to medicine. Kaya napaka-effective po nitong Disudrin.
Ang isa ko pa pong gusto dito sa Disudrin is aside sa effective siya, is hindi po siya mahirap ipainom sa mga bata. Sa anak ko, hindi po ako nahihirapan na magpainom sa kanila kasi yung flavor po niya is fruit flavor po siya. May dalawang variant po itong Disudrin. Yung isa is for zero to two years old. Yun po yung Disudrin oral drops. Yun po, ang flavor po nun is orange. And itong hawak ko po is for two to twelve years old. Ito naman po is fruit flavor pa rin siya. Mixed fruits po siya. So kapag pinapainom ko po yung mga anak ko nito is hindi po ako nahihirapan dahil gustong gusto po nila yung lasa. Hindi po ako sure kung available ba to sa tatlong sizes lang kasi ang alam ko po is meron po itong fifteen milliliters, sixty milliliters. Itong hawak ko po is sixty milliliters and one hundred twenty milliliters. And then yung price po nito is depende po sa size and depende rin po sa store na pagbibilhan ninyo. Ito pong sixty milliliters, nabili ko po siya ng one hundred thirty-five pesos.
Yung dosage po nito is naka-indicate sa bottle, depende po sa edad, and tinitake po siya every six hours or as recommended by a doctor.
Pedia recommended po tong Disudrin and pwede pong bumili kahit walang reseta, pero it is always best to consult your doctor pa rin po. So ito po yung gamit ko sa kanila and napaka-effective po nito. And sa mga babies po, kapag barado po yung ilong nila, since hindi pa sila marunong suminga, is pwede po natin silang gamitan ng nasal aspirator. So yun po is very helpful po yun sa mga babies. So yun lang po for today. And if you want more videos like this po, please click the subscribe button and click nyo na rin po yung bell dyan para updated kayo every time may new upload ako kagaya nito. So thank you po and thank you po for watching!